Paano po ba lagyan ng music ang ating Facebook profile? Ang video na ito ay para lang po sa hindi pa po nakakaalam. Una, punta tayo sa ating Facebook. Pindutin yung profile nyo. Pindutin nyo po yung about o kaya about info. Dito sa baba, pindutin na rin yung music o add music. Ayan. Dito mamili lang po kayo kung anong gusto music na ilagay nyo dun sa inyong Facebook profile. Kung wala naman po, pwede po kayo mag-search dito kung anong gusto nyong music. Nasa inyo na po yan. Sa akin, for example lang naman to. Diba ito sa akin, pindutin nyo itong isa yan. Ayan, may check na. Back po tayo. Ayan, pindutin yung tatlong tuldok. Pindutin nyo pin to profile. Ayan. Nakalagay na po dun sa ating profile. Back po tayo. Ayan na po, may nakalagay na po music dito sa aking ibaba ng Facebook profile. So, ganun lang po kung paano po lagyan ng music ang ating Facebook profile. Kung maraming salamat po, ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat. Paano nyo malaman o makita kung sino-sino yung mga pina-follow nyo sa Facebook at kung ilan na po ang mga pina-follow nyo sa Facebook? Yan po ang ituturo ko sa inyo sa mga hindi lang po nakakaalam kung saan makikita kung ilan na yung pina-follow nyo sa Facebook. Sundan nyo lang ito ang video na ito. So tara, punta pa tayo sa ating Facebook. Pindutin nyo po yung profile. Pindutin nyo po yung tatlong tuldok. Pindutin nyo po yung activity log. Tapos swipe nyo pa kaliwa. Pindutin nyo po yung following. So yan, dito nyo po makikita lahat kung sino-sino yung mga pina-follow nyo sa Facebook at kung ilan na po yung pina-follow nyo sa Facebook. Dito nyo po makikita lahat. So, paano po ba natin i-delete yung watch history sa ating Facebook? Kasi lahat ng pinapanood natin ay naiipon po yan dito sa ating Facebook. Dito lang po, pindutin po natin itong dito. Yan. Tapos pindutin niyo itong tao-tao sa taas. Yan. Tapos pindutin niyo history. Ayan po. Dito po nakalagay lahat yung mga pinapanood natin sa Facebook. Para ma-delete po natin yan lahat, ganito lang po. Back po tayo. Punta tayo sa ating profile. Pindutin yung profile nyo. Pindutin tatlong tuldok. Pindutin nyo po yung activity log. Dito pindutin nyo lang po yung videos watch. Yan. Ito po lahat yung pinapanood natin sa Facebook. Ang dami na po niyan. Para ma-delete po natin yan, pindutin nyo lang po dito yung clear video watch history. Pindutin nyo lang yan, tapos clear. Maki-clear na po lahat yan. Back po tayo. Tingnan po natin ulit. Ayan, wala na po. Deleted na po lahat yung mga watch history na naiipon dito sa ating Facebook. So,